May katulong po ako sa pagluluto ngayon. Oh, sige, sige. No, no, no. Scramble it. Scramble muna.
Whoa! Look at this.
Dali, i-scramble mo na. Scramble mo na, sige. Scramble mo na, anak. Scramble mo na. Oh, siya na po ang ano, kasi naglalaba po ako pakunti-kunti gawa ng ang tubig ay mahina. Mahina ang tubig ngayon. May inaayos sa kalsada. Bawang, sibuyas, and then the small kamatis. So, yan po yung naging resulta. Yan na siya. Saka natin, guys, ilalagay yung itlog. It's now, guys, the result. Saka natin ilalagay yung egg. Lagay yung natin ng konting tubig. Put add small water. Small water. Guys, add ng toyo. Konti lang. Small soy sauce. Salt. Konting asin, guys. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Magandang tanghali.